Sana naman walang sumisingit.
Happening right now on Showbiz Balita.
Usap-usapan ngayon ang di umano'y insidente sa pagitan ng kapamilya aktres na si Francine Diaz at ang bandang Orange and Lemons sa isang event sa San Jose Occidental, Mindoro nitong Martes, April 30. Sa video ng ilang netizen sa Twitter ay bigla lang napatigil ng host ang Orange and Lemons sa kalagitnaan ng kanilang performance para ipakilala si Francine. Nag-viral sa social media ang isang video ng pagtatanghal ni Francine Diaz kung saan naroon din ang sikat na bandang Orange and Lemons sa isang event sa San Jose Occidental, Mindoro. Ang naturang video ay agad na bumida sa online world at nagdulot ng sari-sari reaksyon mula sa mga netizen. Sa video ngayon na kumalat sa mga social media, makikita ang MC na tumatawag kay Francine habang naroon din ang Orange and Lemons sa entablado. Ngunit kaagad namang umalis ang banda sa gitna ng pagtatanghal ni Francine. Ang eksaktong dahilan ng kanilang pag-alis ay nanatiling palaisipan hanggang sa ngayon na nagdulot ng iba't ibang espekulasyon mula sa mga netizens. Ang video ay agad na kumalat sa iba't ibang social media platforms kung saan nagtrend ito at nagbigay daan sa mga netizens na magpahayag sa kanilang mga opinion at teorya hinggil sa pangyayari. Marami ang nagtataka at nag-aabang ng anumang paliwanag mula sa mga sangkot na nasasabing kaganapan. Bago ang inaasahang pagtatanghal ng bandang Orange and Lemons sa San Jose, Occidental Mindoro, nagbigay ng mensahe si Clem Castro, isa sa mga miyembro ng banda, hinggil sa umano'y pagsisingit ng ibang mga artist sa kanilang oras ng performance. Bago mag-perform ang bandang Orange and Lemons sa San Jose Occidental, Mindoro, nagsalita muna ito tungkol sa aniyay sumisingit. Paliwanag niya, 11 p.m. pa dapat sila mag-perform kaya sana daw ay walang sumisingit bilang respeto. Ayaw niya daw masira ang pagsasaya nila sa naturang event, pero kailangan daw niyang sabihin ang mensahe niya para sa ibang artist. Humingi rin siya ng depensa sa mga naghihintay sa kanila at marami daw ang nag-message sa kanila.
Respeto lang ba? So, yun lang. Gusto ko lang sabihin yun. Ayoko masira yung enjoy na pag-enjoy natin ngayong gabi. So, let's do this. Para sa lahat na nasa dilim!
Kayo? Sa susunod po ba, pababalikin niyo pa ako dito? Ay, wala po akong marinig. Pababalikin niyo po ba ako dito? Nang may kasama? San Jose! Good night! I'm out!